Ayan, maraming salamat po sa 6 viewers po. Tambay po sa live. Sa bago po sa
Oh, yan mga guys, oh, nandito. Na tayo sa Carmen Planas sa Buraotan mga guys. So ano natin ma-update, ma-update pa sa mga bilihin, mga bilihin dun sa mga about na mga nakalatag dito sa latagan dito mga guys. So yan, dito sa entrance to mga guys, sa bangko, no, ito. Yan. Yan, sa mga bago sa atin yung dito na tayo. So ito na po sa loob tayo ng area ng Divisoria, ano, dito sa mga nakalatag dito sa mga Buraotan. So mga guys, so dito na tayo. So araw naman tayo ng linggo mga guys. So ito po yung kaganapan o nang mangyayari dito mga guys. Uy, may mga bola dito, Spalding eh. Mayroon. So mga bola niya rito 250 tsaka 350. Tama ba? 250, 350?
650 po yung latest natin.
Ah, 650? O, tapos ito?
550.
Ah, 5, 650, 550 pala mga guys. So dalawang klase po mga bola natin ito. So mayroon pa ng mga about ito sa mga ano, pangkano to boss?
350 ko lang ang binibigay hanggang 320.
Oh, 350 daw hanggang 320 na po mga sa mga map natin. Sa about ng mga map natin.
Benta ko nito 400 eh.
Yan, yun. Pwede adjustable po sa mga about ng mga pang map natin. Oh, yung galing oh. Yan.
Sa stainless na to.
Sa bola niyo, boss, eh, magkano?
So, iba't ibang mga color win po dito mga guys yan. Ah, Bisaya, saan man Bisaya? Ah, Mindanao. Oh, yan mga guys, so dito mga rice cooker tayo. Magkano rice cooker dito? 7? 700. So, negotiable pa ng mga presyo pa naman mga guys, yung mga about ng mga nakalatag dito sa ating mga latagan dito sa Buraotan mga guys. Yan. Yan, sa mga about na nakalatag po dito mga guys. Yan. So, mayroon din na nga dito mga sapatos, mga segunda mano po mga guys, so mayroon dito. So, ikot-ikot lang talaga pwede natin mabili dito sa mga presyohan dito, mga mas napakamura. Ay, mayroon ito mga sandals, bago pa ng sandals ni ito. Oh, may mga tag pa to. Hindi natin magkano to. Oh. Yung mga sandals natin. Oh. Magkano to? Magkano? 220 lang to mga bago to guys, oh. May lalagyan pa, oh. May tag pa tayo. 220 lang. So negotiable pa siguro to magkano mga presyohan ito. Pwede pa matatawaran to mga brand new pa yan. So ganun lang talaga, wala na siyang plastic. Yan, may mga sapatos yan, oh. Yan, mga panggamit sa kusina. Ay, salamat. So abante tayo kung ano pa pwede natin maano dun sa eskina ron doon. No?
So dito tayo sa pwesto. Good morning, so Boss Joel. Yo, mayroon ni Boss Dami, no. Speaker natin, Boss Joel, magkano?
500.
500, dalawang speaker, no, sa mga about na mga yung cassette natin magkano?
200.
200. So ito magkano? 200, 200 lang mga sa mga gamit mga ano ni Boss Joel dito, no. Tama. Mayroon pa dito isang speaker. Yan dito mga latag ni Joel, no, dami. Yan dito mga tagalatag, ha. Okay, shout out po. So dito. So yan dito tayo si ano. Yan dito naman tayo sa mga gamit sa kusina ni Boss Nani, no. Good morning, Boss Da. Good morning, Boss Dani. Nani, good morning. So dito naman tayo sa about ng mga burner over burner ni Boss Joey ng mga about ng mga gamit sa kusina mga guys. So mayroon tayo dito na iba't ibang mga gamit sa mga kusina natin. Hindi lang mga pangkusina, mga mayroon siya dito mga guys. Oh, maganda, mga remote pa, oh. So mga ano siya, nakaka-remote siya, no. Yan. So dito lang po sa mga latag, ano, may bago ni Boss Danny dito. Morning sa mga to, may tanong natin. Boss Danny, bagong lock tayo dito. Magkano mga presyo to? Ha?
450 yan, 450.
450. Sa mga 450 lang dito sa mga ganito mga isyo, mga presyuhan dito sa mga ceramic daw na pwede niya paglulutuan yan.
Mga ceramic. 450.
450, mayroon na mga kawali yung pagluluto ng mga pansit, mga tag 550 po. So negotiable pa naman po mga presyuhan yung mga guys sa mga about ng mga kawali dyan ang paglulutuan nyo, mga pansit, no. Yan, depende sa laki. So yung pinakamalaki mga guys, ang presyo nito 650 po ang presyo, pero negotiable pa naman din ang presyo naman yan. Yan, mga ganun. Yan, malaki.
Stainless yan.
Shout out po sa mga subscriber ni City Bike. Yan, Captain. Hoy, Danny, magkano helmet?
Helmet ko, 1,850 lang binibigay ko.
1,850, oh, maganda na pa naman. So 1,850 po sa mayroon tabak.
2, 3, 350.
So 350 tabak natin.
Yung meron tayo 1,850, ano, plastic ilalim Ayan, 1,550.
Bakal daw yun. Ito, 1,550 yan mga guys, mga ganong ori ng ano natin, tabak natin yan.
Ano, 2, 350.
Yung mayroon. So naghanap naman kayo sa mga about ng mga ano, anong tawag na?
Pressure cooker.
Pressure cooker. So pinakamalaki, boss, na magkano?
2,850.
2,850. Oh, tapos yung pangalawa,
11 liters, 2, 3, 2, 250.
2,350. Yon.
1,650.
160 yung pinakamababang ano, mamakamali.
9 liters, 11 liters.
Oo. Yeah, sa mga Pressure cooker. Ayan, pampalambot ng ulo ng mga baboy. Dito lang sa pwesto ni Boss Danny. Alright, so ikot tayo mga guys. So, salamat Boss Danny. Tubero. Sa mga about ng mga tubero natin. Yung mga gunting, mayroon tayong mga gunting dyan. May tanong natin kung ano mga presyohan yon. Boss, magkano yung gunting? Gunting yero, magkano? 80 lang mga so, mga murang-mura na yun dito sa ikumpara sa mga arkitan, sa mga ano, mga hardware, no? Dito 80 lang sa mga daming mga iba't ibang mga pwede natin mabili sa mga gamit sa mga tubero o electrician na pwede nyo makakuha din ng mas mura. May mga door, may mga gripo siya rito mga guys. Mga gripo yan. Salamat. Yan, yan.
Tingnan mo nga sila, mami.
Ito, 1,550.
Okay yan ha.
50.
Umiiwas-iwas kayo, delikado.
Oh, panangga sa asawa. Kaya rin, samantalahin nyo na. Bumili na kayo.
Mura lang, 150 oh.
Dito lang kay Boss Danny ito.
Ay.
Dito lang kayo makabili.
1,550.
Wala yata.
Oh.
Marami mga nilatag si ano rito.
550, 450.
Ah, doon tayo.
Oh, sige, sige.
Nakailan na ako?
Danny, maraming salamat.
10 muna. 10 pa.
Fiesta na naman yung Carmen Planas.
Yan, dito tayo sa mga, yan, mga latag, mga accessory dyan sa mga cellphone na mayroon dito. Sa mga about ng mga nakalatag dito mga guys yan. Yan, mayroon tayong mga latag dito. Yan, mga gamit.
Ito kay ano, kay Boss Mario.
Aling Mario.
Musta, musta?
Ubos na raw. 350, tatlong piraso 450 yung pins natin, mga t-shirt.
Pins. Tatlong pare, ay tatlong piraso, 450.
Oo. Yan, yan
Oh, may bawas pa.
May bawas pa nga yan, oh.
mga may bawas pa, negotiable pa yung mga presyo niya.
20, yeah.
Yan. Mayroon dito mga upuan, 200 lang po mga upuan mga guys.
420 last price.
Yan, dalawang upuan, yung adjustable na upuan.
420.
So mayroon tayong kawali dito 220. Yung mga ganyang kawali yan.
Wala iniwan? Tatabi ko lang ha.
Mga about mga sapatos natin mga guys, yung mayroon siya mga sapatos din, no. Dami niya pwede na maano dito mga sapatos, mga segunda mano dito kay boss natin. May mga yun, mga presyuhan pa, magaganda pa mga look yan, oh. Yan. Mga sapatos niya rito, pang basketball. Yan, mayroon dito. Yan, may ang ganda pa nito, oh. Boss, magkano ito mga ito, boss? Oh, 500 lang ito mga guys, oh. Ganitong klase, sige lang. Ganitong klase na mga sapatos.
Ano yan?
Oh.
Tony Vlogs.
Mga segunda mano, mga ano, 500 lang, maganda, oh, pang basketball natin, oh.
Sapatos, oh. Basketball.
Yan, 500.
Magkano daw?
Ganda pa nito, oh.
Lining, mga boss, oh. Ah, walang ano.
Ganda pang condition, pang ilalim to mga guys, oh.
Walang upod, oh.
Yan. So, ang size nito, oh. Anong size to?
7. Ah, maraming magkakasya.
Size 7, gawa ng China.
Ito, panalo, mga idol, oh.
Yan.
Ayan.
Yung Jordan 1.
Ayan, Jordan 1 yata, oh.
Yan, mga Jordan. Magkano ang Jordan 1? Oh, 500 lang din, no.
500 ko na lang yan. 500 na lang. Jordan 1, mura.
Mas maganda makuha natin, hawakan natin yan, no?
Mura, oh.
Jordan 1. So magandang ano, no? Leather, no? Ano?
Anong size kaya?
Size
Ah, 7 din.
Tahi pa siya, tahi pa.
7. Size 7 mga guys, oh, yan, mga gandang about na mga yan.
Magandang klase na rin, no?
Size 7 daw to.
Yung isa, angatin mo kasi maganda yun, no? Magandang color rin yun to mga guys. Magkano naman yan? Oh, 500 lang din.
500, ah, nasa ganong range lang.
Oh, yun.
Ito, 500.
500.
Oh, 500 lang yan, pang basketball, pang forma, pang harabas, pwede rin.
500 lang tayo, ha.
Pangarabas, mga araw-araw.
Oh. Pang araw-araw. Ito boss, magka 500 lang din to. Sa mga ganitong oring klase mga sapatos dito sa Buraotan mga guys, no.
500. Mga panglaro.
Dami kapag pipilam na okay pa mga condition pang ilalim natin din mga pang basketball mga guys, pang ano, 500.
Price range yan, nasa 500. Ito, malupit. Medyo maliit nga lang ang size. Ayan. Yan ang in ngayon eh.
Eh, meron malaki. Yun mga
May pick doon, boss. May pick, oh. Nakikita.
Saan ito?
Ayun, oh, yung dilaw.
Yung dilaw. Oh, ito.
yan. So magkano?
Ay, oo.
Magkano din yan?
Mali.
8.
Panglaro, oh.
Pang laro, pang forma, no?
800.
Bago. Bago yata eh.
Nilagyan na pala ng price. Ayan, oh.
Nilagyan ng tag guys.
800.
Parang bago.
Oo.
800.
800.
Bago. Ayan, oh.
800. Ang ganda ng color rin, no?
Oo.
Okay, okay, okay. Ang ilalim, okay pa naman condition.
Ay, nako.
Eh, bago rin, no?
Walang problema.
Okay.
Dito na kayo.
Oh, yan, yan, yan.
Problema.
Balik ma. Okay na. So, murang-mura naman. Oh.
Ayan.
O, dito tayo, oh.
Ano pa, ano pa?
Ayan, yan, yan, yan. 700 lang.
700.
Oh, ilalim, tingnan mo ang kondisyon.
Oy.
Okay pang konsuelos natin, ilalim, ang kondisyon pa, suelos.
Konti lang.
Konting-konti.
Medyo may kapod po rin.
Tolerable, mga boss.
Oh, okay pa, okay pa. Ayan, dito mga guys, ang dami pa.
Ayun.
Yun, no? Maganda pang pinaka swelas nito mga guys, oh.
Walang tama. Hindi pa nagamit.
Yan, tumutunog din to, no?
Ay, oo.
Sa tingin mo.
Tumutunog
Ayun,
Ah, tutunog yan.
yan.
ganda pang swelas mga guys, ang ganda pang kondisyon niya ito, oh. Pang basketball, oh.
Bagong bago.
Bago eh.
Price nito.
Magka
Price, idol.
Ah, dito. 950 pala, idol, oh.
950, no?
Oo, mga pang ano eh.
Ganda. Okay pa.
Size 9 yata eh.
Oh, size 9.
Ano size 9? Oh, size 9 pa nga. Okay pang condition ng ilalim.
Oo.
Bagong-bago, parang hindi pa nakapak ng lupa.
Parang si Boss Tony.
<laughs> Oh, di ba? Dito lang matatagpuan dito sa Carmen Plana sa Buraotan to mga.
Tapat ni Boss Reggie, ayan oh.
Oh, yan sa mismong dito sa Meralco, matakita mo itong mga latag dito. So naghanap naman kami mga cellphone dito lang din sa kanila.
Baka hindi pwede.
Mga ha?
Paalam muna tayo.
Hindi, sa mga cellphone lang.
Cellphone.
Oh, sa mga cellphone katabi lang din. Yan.
Dito kay Idol, Idol ko yan.
Oh, si Idol, mayroon din sa mga sapatos dito.
Idol ko yan eh. Ah, okay na tayo.
Okay, salamat, salamat boss, salamat. Doon tayo sa mga ano, sa mga pangmasang ano.
Tayo.
Yan, mga ganda mga look naman din mga sapatos dito, mga
Ang pogi mo, ayaw ko pakita mo.
<laughs> yan dito. Saan tayo?